Hi guys! Ayan, so magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. So yes po, ngayon po ang oras is mag alas 12 na po sa Japan. So late nagising si Kindness, kaya malamang late rin po yung aming tanghalian ngayon. Okay, so pinagsabay ko lang guys, parang breakfast na at may tanghali na din na ulam. Ayan, so at syempre guys, yung ulam natin ay naku, panlasang Pinoy po talaga guys. <laughs> Ayan. So, ibig sabihin nito guys, mukhang magdagdag na naman ng rice si Kindness nito. Okay? So, ayan guys, pakita ko lang po sa inyo yung bago ko po siya gawin. Ayan, so hindi ko alam ilan bang ano luto to. Isa, dalawa, tatlo, o mga apat. Ayan, so tignan ko po guys. Pakita ko muna sa inyo ngayon, okay? Alright guys, at ito po, may kanin tayo. Ayan, so nagluto rin po kasi ako guys ng bagong kanin. And then, gagawin ko itong fried rice. Ayan, so medyo matagal po si Kindness hindi nakaluto ng fried rice. Ayan po, para maiwasan na hindi basta-basta masira. Kaya lutuin natin to guys. At alam kong favorite din po ito ng aking mag-ama, ang fried rice. Pero yung fried rice natin guys, napakasimple lang po. Parang sa Pilipinas lang po talaga guys. Ayan, lagyan natin ng konting itlog. Tapos yung mga ating, ayan, nag-slice na rin po ako ng ating mga onion. At saka yung ating garlic. And then, ayan guys, muli i-share ko naman po sa inyo yung ating lumpia Shanghai. So ito po yung binabanggit ko po guys, na isang beses lang po tayong gagawa ng isang beses, kumbaga isang beses lang natin trabahuin yung lumpia Shanghai. Tapos marami po yung gagawin natin. Ayan, nilagay ko lang po yan sa pack guys. Ayan, pack lunch yan po. Parang nire-refill-refill ko lang siya kung ilang piraso lang dahil kunti lang po kami. So yun lang din po ang nilabas ni Kindness galing po sa ating naka-frozen na lumpia Shanghai. Ayan, so sana hindi po kayo nagsawa sa palagi ko po na sinishare sa inyo dahil last week nagluto po ako ng lumpia Shanghai and then ngayon meron pa rin po tayong stock, di ba? Okay? And then, ito guys, yung ating pipino. Okay, so syempre may sausawan tayo guys. At higit sa lahat guys, libre po yung ating sausawan, yung ating pipino dahil nga po naka-harvest na po si Kindness sa tanim ko po. Ayan, so hindi ko lang siya na-vlog dahil hinabol ko po yung oras ko noon, papunta ko sa work. So nakita ko siya, medyo malaki na talaga siya guys. Ayan, so sayang baka maunahan tayo ng ibon. <laughs> Okay? Ayan, so hinarvest ko po siya at tuwang-tuwa na po si Kindness dahil tanim ko po talaga, di ba? So, at higit sa lahat guys, ito yung napansin niyo po guys, yung ulam ko, medyo Marami tayo na lulutuin ngayon, pero at least hindi naman siya na magastos talaga. Dahil katulad po ng lumpia Shanghai natin, ayan, naka-frozen lang po yan guys. Ayan, marami tayong ginawa. And then yung ating pipino, ay, diba, libre na galing sa ating bakuran. And then, higit sa lahat guys, ayan po yung ating isda. O diba, walang katapusan ang pangingisda ni Kindness dahil since ito po talaga ang hilig namin. At nakalibre kami guys na naman ng ulam kung saan is namingwit si Kindness noon. Ayan. So mga nakaraang upload ko guys, well, sinusulit lang po talaga ang summer sa Japan. Kaya, ayan po, may blessing naman po tayo. Libre palagi ang ating isda na ulam. Ayan. And then, may sardinas tayo. Ayan, from Philippines po ito. Ito ay lulutuin ko po guys. Hahaluan po natin ito ng itlog. O, diba? So, ito yung nabanggit ko noon. Ay kanina, nung kung saan nag-intro ako. Ayan, lutong Pinoy, panlasang Pinoy talaga ang ating lulutuin ngayon. Alright! Alright guys, at syempre, umpisahan natin guys na gisahin muna ang ating mga onion at ating garlic guys. Ayan, para sa ating fried rice. Ayan po. O, diba? Simple lang kayo guys. Kunti lang ang gastos natin dahil libre lang po sa bakuran na kukuha natin yung ating mga ibang katulad ng pipino at ating isda, diba? Tapos, para hindi masayang yung ating rice, hindi maitapon. Okay. Oh. Diba? Parang totoo talaga si Kindness guys na kusinira. Ayan. So, hindi naman tayo kagalingan sa pagluluto guys. Katulad po nito, lahat marunong magluto ng fried rice. At syempre, umiiral naman ang pagkakaliwete ni Kindness. Diba? So, ngayon guys, ang weather po sa Japan ay maulan. Parang bagyo na naman, diba? Pati humuta na. Amoy niyo ba guys? <laughs> Ang bango. Okay, tapos lagay na natin yung ating kanin. O, diba? Sandali, ay, guys. Very easy gyud kayo. Hindi pa maitapon, diba? Makain talaga siya. Okay. Ayan guys, mekos-mekos lang natin yan. May ano na tayo guys. May pagkain na tayo, oh. Yung ating ulam guys na lutong Pinoy talaga. Kapag matikman ng mga Japanese guys, ito yung sa kanila, tawag ko sa kanila guys, chahang. Yan. Or fried rice. So yung chahang naman dito, iba din, iba-iba po ang mga ano nila, mga hinahalo. Siyempre guys, ang chahang sa Japan, palaging may gulay yan. Kaya favorite ko rin po kapag kumakain kami sa restaurant na may chahang. Okay?
Tapos, lagyan natin guys ng konting ano lang. Para medyo lasa-lasa ba. Okay. Timplahan na natin ng konti. Konti-konti lang din. <laughs> Tapos, lagyan natin ng konting asin. O, diba? Konti lang din guys. Timplahan natin. Tapos, syempre ito guys, hindi ako ano nito. Ito yung maganda na gamitin talaga. Kahit sa mga, kasi paminta siya guys na may halo na. Oh. Alright. Diba? So, maya-maya is, ano naman natin to guys. Tapos, lagay natin yung itlog maya-maya. Okay? So, this time guys, ang ating itlog na. Okay. Oh, sus. Wala na guys. Perfect na ang ating tanghalian. Pinagsamang tanghalian at breakfast guys, di ba? <laughs> Oh, kahumot na lang dyan guys. O, di ba? Oh. Tingnan umuta, oh. Perfect kayo guys. Wow. Napasana all na lang tayo nito guys, no? Wala na naman yung diet ni Kindness nito. Okay, so lutuin ko lang itong mabuti guys. Paghalo ko lang yung ating itlog at mamaya-maya isunod ko naman guys yung ating lulutuin ko. Okay? Yan guys, at luto na po yung ating fried rice. O, diba? Sus, oh, nag-usok-usok pa yun sa kainit guys. Yan, so next naman guys, ang lutuin ni Kindness. Ayan yung ating sardinas, diba? Wow! Kamuwat gyud. Ngayon naman guys, sunod ko na pong lutuin agad yung ating sardinas. Ayan, and then syempre guys, nilagyan ko rin po ito ng itlog. Ay, diba? So hindi masyadong ano, ganito lang po yung aking mga sardinas guys. Oh. Okay, hindi ko masyadong dinurog po. Alright? And then, gisahin muna natin guys. Gusto ko pa rin may ano siya, onion and then garlic po. Ayan, para mas masarap yung ating ginisa na sardinas with egg. Diba? So, unahin ko lang itong nilagay guys. Pwede naman ipagsabay ito guys, pero mas gusto ko lutong-luto po yung ating mga onion at garlic. Okay? Diba? Parang totoong kusinera kindness guys, no? Okay? At malakihang <laughs> mga onion natin. Okay? Another mabango na naman po ito.
Okay. Ayan, tapos, lagay na natin guys. Tang, tarang, tarang, tarang. Woo! <laughs> Perfect, humuta. Ay! Grabe na yung ano guys. Panlasang Pinoy talaga. Wala na naman ang diet ni Kindness. Okay. Yan po. So, ipaghalo lang natin mabuti guys. Wow. Humot, oy. Hinaan natin yung apoy. Wow. Lamion kay guys, oh. Although kunti lang ito guys, pero para sa amin, tatlo lang kami. At may iba pa tayong ulam. Sapat na po ito mga kakain. Okay? Busog-busog na po tayo nito. Uy, kahumot gyud, no? <laughs> Okay. Nagisagid siya pag-ayo guys. Alright, so hauin ko na po ito. Dahil pwedeng-pwede na po ito guys. Okay? Yan po. At this time naman guys, niluto ko na rin po yung ating lumpia Shanghai. Okay? So walang katapusan at walang kasawaan sa lumpia Shanghai ni Kindness. Alright? Yan po. So, ayan po guys. Isa sa mga tips po ni Kindness guys, kapag gumawa po kayo ng lumpia Shanghai, mas masarap po kapag maraming carrots. Ayan. So, si Kindness, marami po ang carrots na nilalagay ko. Halos 6 or 7 carrots po yan. Kaya hindi mo mafe-feel yung karne. Yan. So, pork po na karne ang nilagay ko niyan. Pero, medyo mas matamis-tamis kasi siya kapag marami pong carrots. Alright? Yan po. So, since mahirap po talaga guys ang carrots kasi nga dapat iliit-liitin mo siya. Pero may pang ano naman kasi si Kindness na gamit natin para madurog ng mabuti yung carrots natin. Okay? Ayan po. Alright guys, at syempre luto na rin po yung ating lumpia Shanghai. Ayan, so ito ay 14 pieces lamang po pero sapat na po ito guys sa tatlong tao dahil nga po may iba pa tayong ulam. Alright? Ayan po guys. So diba? Ay, Diyos ko Lord. <laughs> Natatakam na naman si Kindness mga kakain. Ayan po. Ayan na guys, at mainit na po ang ating mantika at prituhin na po ni Kindness. Okay. Diba? Uy! O, talsik gyapon siya pero hindi gaano guys, diba? Alright. Ay! <laughs> Tapos, isa pa. Diba? Ang layo ni Kindness. <laughs> Bakit kaya maraming takot sa mantika guys? Yan. <laughs> Guys, at konti lang po. Ayan, luto natin ito. Okay?
Ayan guys, at habang hinihintay po natin na maluto yung ating piniritong isda, so nagtimpla na ako ng ating sausawan guys. Diba, from Philippines, ayan, may Datu Puti tayo dito sa Japan. So ito yung ginamit ko ng sausawan guys kasi nga panlasang Pinoy eh, diba? Ay, masarap nito guys. Gusto ko maraming, hala, gusto ko ng maraming suka, okay? Parang iba pala ang butas nito guys. Masayang tuloy. Mahal pa naman dito ito guys. Okay. Gusto ko ng maraming suka. Ayan po. Parang na ano ko sa butas. Iba yung butas ni Kindness nito ah. Okay. Wow, kahumot oy. Basta humuta guys. Wow. Ay, kahumot. Dagdagan pa natin ng konti. Kasi marami yung pipino natin guys eh. Tapos malalaki pa, di ba? Feel na feel ni Kindness. Wow, pisik-pisik pa more. Okay, ayan. Then, syempre, lagyan natin ng konti lang guys. Timplahan natin. Konting asin. Tapos, konting syoko-syo. O, diba? Ah, palasa, gid pagayo, oh. Tapos, lagyan natin ng ating dinurog na paminta. Oh, lami kay ni siya guys. Kaya piniritong isda. Tapos na pa guys, sausawan. Oh, parang ano yung ano natin. Eh. Siyempre guys, dagdagan natin ng asukal. Kasi nga puro ano ito guys. Suka. And then gusto ko yung medyo matamis-tamis yung sausawan natin. Kasi nga may lumpia Shanghai tayo. Pwede natin isawsaw dyan guys. Okay. Ay, kalami anyway. Astilan guys. Kumuta lagi kay nailuy ah. Ah, kumpleto sa Ricardos. Sus. Sausawan pa lang guys. <laughs> Ulam na. Ayan guys, templado na po yung ating sausawan. So, simple lang guys, luya, pipino. Ayan, tapos yung tinimplahan ko siya kanina. Ay, pating humuta na gyud. <laughs> Diba? Okay. At syempre guys, may fruits po tayo. Ayan, so galing po ito sa refrigerator guys at napakalamig na po nito. Ang ginagawa ko po nito guys, nilagyan ko siya ng konting asin. Okay? Mas masarap po kapag may konting asin to guys. Ayan.
Tapos minsan naman guys, yung ating ano, sausawan, ay yung apple, parang mangga guys. <laughs> Ayan. Nihalo ko yan sa suka. Okay? Ayan. Kunti na lang guys at kakain na po tayo. Alright guys, tapos na po tayo sa ating pagluluto at syempre ang panghuli ni Kindness guys. Kaya nga po sabi ko kanina parang nasa Pilipinas si Kindness, panlasang Pinoy. Ayan, dahil may buko po tayo guys. May buko juice po si Kindness. Ayan, feel na feel no. <laughs> Okay. At syempre guys, dahil tapos na po tayo, ayan po yung ating mga niluto ngayon. Ang ating fruits, since wala tayong gulay guys, pero may prutas pa rin po si Kindness. And then yung ating sardinas, ayan, lamion na jud kayo guys. And then yung ating lumpia Shanghai, nakaready na rin po yung ating sausawan. At syempre guys, may buko juice si Kindness, o, diba? Feeling nasa Pinas lang. And then yung ating fried rice with egg po yan, ayan. And then ang ating nahuling mga isda. Ayan guys, lami na kayo siya. With sausawan, of course, ang ating pipino na galing po sa ating bakuran mismo. At syempre, may buko juice pa rin po si Kindness. Alright, so ayan guys, ito po lahat ang aking mga na-share po sa inyo. Yan po, kung tutuusin guys, kunti lang po talaga ang gastos na yan kasi nga po may mga stock tayo na lumpia Shanghai. Yung kanin natin na hindi natin naubos po sa ating rice cooker. So ginawa ko pong fried rice. At yung sardinas guys, o diba? At yung huli natin na isda at yung ating tanim sa galing po sa ating bakuran na pipino. Alright, so ayan po guys. At syempre magtatanghalian muna si Kindness. Yan po ang lahat na aking mga naipakita po sa inyo ngayon sa araw na ito. Alright! Ayan na guys, tapos na po ang lahat na piniprepared ni Kindness. So ito lang po yung mga konting vlog ko sa inyo guys na kahit yung simple na mga foods natin, tapos basta galing po sa parang preparation natin, ayan, talagang magugustuhan po yan ng ating pamilya. Di ba? Yung bang may effort po tayo. Okay, so ngayon guys, isabay-sabay muna kaming mananghalian po. Parang sinabay ko talaga ang breakfast nito at yung pananghalian dahil since late po rin po kaming natulog. Yan, madaling araw na. Yan, kaya late rin po ang gising namin. Alright, so maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At wala akong ibang masabi talaga kung hindi dumo arigato gozaimasu sa lahat po talaga ng mga suporta niyo po. Bye guys! Thank you for watching po! Excited ko sa butong.